Hello guys, good morning. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayong nandito sa daan para po bisitahin si paring Sak Malone dahil nagpagawa po tayo ng leg band sa kanya, pero mas pinili kong pick upin na lang yung leg band na pinagawa po natin para kahit papano ay masilip naman natin at mai-update ko po kayo kung anong status ng breeding niya ngayon. Anyway guys, no, magdadrive lang po ako saglit at babalitaan ko kayo pag nandun na tayo. Let's go! So yun lang guys, no, ilang minuto lang po ay napakabilis ng biyahe natin. Nandito na po tayo kay paring Sak Malone para nga po kunin yung pinagawa nating leg band at hingi na rin tayo ng konting update about sa mga ibon niya, kung ano ba yung status ng mga breeding niya. Ayan si paring Sak Malone, kung mapapansin nyo, inistorbo natin siya ng konti dahil kasalukuyan siya nagpapakain, pero maya-maya lang ay papasok tayo sa kanyang aviary para nga po tignan kung ano ang status ng breeding niya ngayon. Let's go guys, pasukin na po natin si paring Sak Malone habang nagpapakain siya dahil titignan natin kung ano ba yung status ng mga ibon niya dito sa kanyang aviary. Ay pare, good morning po ulit.
Good morning, sir.
Ayan, good morning, nagpapakain siya. Pre, bibisit ko lang yung ano, ililibot ko lang yung mga viewers natin sa aviary mo dahil sa nakikita ko napakaraming ano ngayon, napakaraming nagbago at napakaraming inakay dito sa flight cage dahil nung pumasyal tayo nung last time nag-vlog day tayo dito ay kukunti pa lang yung mga ibon na nandito sa kanyang flight case. Pero ngayon makikita nyo, hindi natin alam kung anong mga mutation ng mga to. Kaya for sure, mga high mute mga to tulad niyan, mga Aqua B1, tapos may nakikita kong Dun Fallow yata yun pare, no?
Ah,
Violet Opa Dun Fallow, tapos yung mga nasa taas naman ay halos mga ano, Aqua B1, Aqua B2, ayan, parang Aqua Blue 2, dilute na yata yan pare, no?
Kapatid yun. Dalawa yan.
Napakaganda ng ibon na yan, no? So dito naman sa pangalawang layer, halos mga Aqua o Paino.
Eh, mga paino naman yan.
So dito sa kanyang ano, dito sa kanyang flight case na apat na layer ay nakasort yung mga mutation ng mga ano, ng mga aqua niya kasi tulad dito mga ino, tapos dito sa pangatlong layer, anong kargado ng mga to pre?
Mga danpalo.
Mga Dun Fallow, tapos doon naman is mga aqua dilute, at dito sa baba
Yan naman yung mga split pallid.
Yan, mga split pallid na fishery. Itong si paring Edwin, napaka-silent na breeder, pero kung makikita nyo yung aviary niya is punong-puno ng mga breeder. Tapos siguro karamihan dito is mga poster niya. At meron akong napansin dito pre, dito sa cage number 75 mo, parang yung parisan mo dito ay back to back ano na, aqua blue 2.
Aqua Blue 2 yan na split non-fallow.
So anong project mo dito pare?
Actually, tinatry ko dati pa yan na, ano, na aqua homozygote. Dan follow. Kaso based sa experience ko, sa tagal ng ano, ng pag-breed ko dyan, nakailang class na rin yan, walang lumabas na ng homozygote. Di ko alam kung malas na ako ano.
Ah, ibig sabihin pare, pag homozygote yung project mo, kailangan back to back blue 2 yung parisan mo or kahit B1, B2?
Hindi naman. Theoretically, kung titingnan mo sa genetics, dapat, as long as meron siyang aqua, back to back, maglalabas na dapat ng homozygote. Sample, aqua blue to aqua blue 2, theoretically dapat maglalabas.
Okay.
Aqua blue 1, aqua blue 1, maglalabas din dapat. At aqua blue 1 saka aqua blue 2 na pairing, yan, maglalabas. But so far, based on my experience, sa aqua blue 2 back to back, 2 pairs yan na sinet kong ganyan. Dito sa ano, sa Dan Follow Project, nakano na ako dyan, naka 8 clutch, walang lumabas. Dati, nandun yung isang ano ko, pares ko na Aqua Blue 2 of split dilute back to back. Doon, naka 8 clutch ako. Yung anak niya nga, yung mga dilute doon. Wala din lumabas na ano, na homozygote.
So anong nakikita mong dahilan pare?
So, hindi ko rin ano, maipaliwanag kasi more on ano talaga ako sa genetics, pinapalo ko yung ano, yung genetics dapat na ano, na doon na ano. Pero kung titignan mo rin kasi yung ano, yung aqua talaga, sabi nga natin, nasa part pa rin siya ng mga ibon na ano, ng mga partial blue na tinatawag na parang nagsama yung blue sa green. So, sa tingin ko baka may ano, may effect din na ano, na more on sa green side sila. Kaya pag ginamit mo yung back-to-back aqua blue one, nagkakaroon ka ng homozygote.
Oo.
Ayan, based sa experience, meron akong ano dyan. I think this one, yung cage 74, yan, back-to-back aqua blue 1 Opa Ino yan, nakapag-produce na ng ano, ng visual na ano, na aqua homozygote.
Pero pag B1, B2 naman parisan mo, ganun pa rin.
Hindi pa ako, meron ako doon ngayon na nakaset na, ayun, sila mismo naglilimlim. Tingnan natin. Pero sa back-to-back aqua blue 1, nakapagpalabas na ako.
Ah.
At that time, talagang trinay ko rin na aqua blue 1 back-to-back at aqua blue 2 back-to-back. So ngayon, bago pa lang yung setup ko na aqua blue 1.
At eto pala guys, no, meron tayong bisita ngayon, yung rider ni paring Zach Malone. Ayan. Good morning, sir.
Ito yung ano niya, dadalhin. Dan follow na cock, Aqua Blue 1 Opa split dan follow na hen. May kasama din yan na dito na Isasakay is yun, yung magandang ano doon. Ibon na ano, Aqua Blue 1 Opa Bio, split dilute.
Nakikita ko yung ano, yung B1 par, parang malaki yung similarity ng homozygote, no?
Yun yung idea ko dati, but gusto kong nag-back to back ako ng Aqua Blue 2 para sisiw pa lang kagad, makita mo na yung ano difference.
Makita mo na, no? Oo.
Kung titignan mo dito, ito mga ano to, mga Aqua Ino, almost walang ano eh, almost konti lang yung ano yung difference nila.
Ayan, kinuha ni paring Sak Malone, inistorbo talaga natin siya para may pakita ng ano, malapitan yung pagkakaiba ng ano, ng ibon na yan.
Hindi, tingnan mo to, parehas lang na ano to.
Parehas lang na B1.
B1. Hindi, actually ano to, homozygote na B1 tsaka ano, na parehas na hindi ano.
Ino. Ah, homozygote na siya pero ano lang siya, Ino, no?
Oo. Tingnan mo yung ano, kung titingnan mo dito, halos walang ano pagkakaiba.
Oo nga, eh, no? Malaki nga yung similarity nila.
Pero kung titignan mo dito, konti lang yung difference ng kulay nila. Ano, konting-konting ano lang, pinkish lang, oh.
Punta na.
Tingnan mo.
Pero sa totoo lang pare, hindi ko talaga alam kung sino yung homozygotes dyan kasi napakalaki na similarity nila.
Ito.
Ayun, ito pala yung homozygote na ano.
Mas light siya. Dito, tignan mo to, mas medyo madiin yung ano.
Yun.
So, konti lang, pero kung titignan mo sa opaline niya,
Kokonti lang, light na light lang, no? At ito naman yung isang ano, yung isang sample ni paring Sak Malone.
ito opaline siya, talagang halata na, including the beak.
Ah, okay, parang mas dark itong ano, isa no. Mas ma-orange siya tapos ito naman parang light orange yung ano niya.
Oo, yun. Oh, light yan. Parang in between siya ng ano, beak ng Aqua Blue 1, no?
So ngayon, ano yung homozygote dyan, par?
Ito, homozygote opa.
Homozygote Opa Ino.
Eh, opa ina. Oo.
Tapos ito, Aqua Blue 1.
Aqua Blue 1 lang.
Yan. So yun, sana guys napansin niyo yung pagkakaiba ng homozygote tsaka ano, tsaka Aqua B1, pero sa nakikita kong personal dito is napakalaki ng ano, ng similarity nila pagdating sa itsura. So ito nga guys, no, gusto ko lang pakilala sa inyo si Sir. Sir, ano pang pangalan nila?
Hello po, pangalan ko po ay Joey Ampong.
Joey Ampong, ayan, isa sa mga pinagkakatiwalaang rider ni paring Sak Malone dito sa kanyang mga ibon. Anyway, pare, ano, saan ka pwedeng kontakin ng mga viewers natin para sa mga gusto magpa-ride ng mga ibon nila, mga ibang items, saan kanila pwedeng kontakin?
Pwede niyo pong kontakin si Sir Edwin po para hingi po yung number ko.
Uy, huwag mo na akong dami dyan.
Ay, <laughs> sa ano na lang, ilagay, apo, sige po, sa ano na lang po, Joey Ampong po.
<laughs> Ayan, ilagay mo sir yung ano, yung Facebook account. Ayan, Joey Ampong yan.
Akala pa nila mag-ipag-porsentuhan ako.
<laughs> Ayan guys, no, i-attach ko po dito yung Facebook account ni Sir para po sa mga gustong magpa-rides ng mga item nila, ibon man yan or kung anong produkto na gusto nyong ipa-ride around San Fernando or maliban sa ibang lugar ay pwedeng pwede nyo po siyang kontakin. So ito na nga guys, si paring Sak Malone, no, nakaready na yung mga carrier niya para sa shipping for today. At ito na nga, kinuhuli niya yung mga ibon na ipapasip niya sa kanyang rider. So ayun guys, no, kung makikita nyo, kinukuha na ng isa-isa yung mga leg band number ng mga ibon niya at ina-attach dito sa mga carrier box kung ano ba yung ID ng mga ibon na to para kahit papano pagdating doon sa location ng ano ng mga ibon nito ay hindi maliligaw yung kliyente ni paring Sak Malone. So ano nga ito niyan, pre?
So ito pre, Ito yung unang ibon na ipapasok natin. Ang leg band number niya is 270, dumbbell na green. Yan. So ito yung ibon natin is Aqua Blue 1, Opaline, Split Dun Fallow Hen.
Ayan, Aqua Blue 1, Split Dun Fallow Hen. Saan pala ang biyahe niyan, pare?
QC lang to.
And sa Quezon City. So yung mga ibon ni paring Sak Malone ay medyo napapalayo na, lumalabas na ng Pampanga, and at the same time maya-maya lang ay papakita niya sa atin yung biyaheng Mindanao ba yun, pare?
May Mindanao, may ano, Bacolod.
Ayan, may Mindanao, may Bacolod.
So ito.
Kaya sa mga gustong mag-avail, mag-visit sa kanyang aviary guys, shoutouts ko po muli dito sa screen natin yung FB account ni paring Sak Malone. Yun nga po para sa mga gustong magpa-ship kahit sa Luzon, Visayas, Mindanao ka man ay pwedeng pwede kang puntahan ng mga ibon ni paring Sak Malone. And at the same time, yung mga produkto niya ng mga leg band, mga spirulina, mga probiotic ay makukuha nyo lang dito sa Sak Malone Aviary.
Itong susunod natin, ang leg band number is 274 green dumbbell. So makikita mo, solid color na solid color na ano. Nasa bio pa to yata, oh.
Napakaganda ng ano.
Aqua ano to, I mean is ano, B1, B2, dun follow, bio line, split ano, split opaca. So ito niyan, tsaka yung nauna, yun yung pair nila.
At ito naman pre yung mga paano mo no, pa previous natin no.
Yung isa previous, yung isa ano yan, papuntang Laguna, pero stopover niya muna sa Quezon City.
So ito yung mga isa sa produkto na ipinakita ko na rin dun sa last vlog natin. Tulad nito pre, saan ang biyahe ngayon nito?
Yan, doon sa bumili ng ano, ng mga ibon, sa kanya yan. Ito yung ano, leg band.
Ayan, so at ito naman yung sinasabi ko sa inyo na leg band, pero hindi po yung pinagawa natin to. So itong leg band na to parang pang medium bird na yata to pre.
Sun Conure at the same time pang ano, pang alg.
Yan, Sun Conure, ito, plain na kulay gold pero pang Sun Conure daw itong leg band na to. At yung isa naman pre.
Yan, spirulina.
At ito naman yung isa sa produkto ni Sak Malone na spirulina na talagang tinatangkilik ng mga breeder dahil sa napakaganda ng produkto na to at napaka-effective sa mga ibon natin pag gumamit ka ng ganitong klaseng produkto na spirulina product by Sak Malone. At ito na nga guys, no, yung mga in-order natin ng leg band para sa mga alaga nating ibon. Pero matanong ko lang kay paring Sak Malone, pare ano ba yung sekreto bakit pilit na tinatangkilik yung mga produkto natin, mga leg band, mga spirulina, at yung ibang produkto natin na Sak Malone product?
Actually, yan, more on ano tayo talaga quality. Sample natin itong leg band na to. Nung nag-decide tayong mag-business ng leg band, ang unang hinanap natin is yung ano, yung producer mismo ng laser machine na pinakamalaki din sa China. Then from there, tinanong ko siya kung sino yung may pinakamagandang leg band para i-refer naman niya ako. Since may machine na ako, kung wala akong leg band na makukuha na maganda, hindi ko kukunin yung machine mo, kako. So, ni-refer tayo sa pinakamalaking pagawa ng leg band.
Okay.
So, worldwide yan. Actually, pinakamalit ako na kumukuha sa kanya. Usually, kinukuha ng mga ibang kumukuha sa kanya, 20,000 pieces, up to 100 thousand pieces, ganun. So, di bali na kung makikita niya, mula nung nilabas ko yung mga product ko, hindi ako nag-increase. As much as possible, inaano ko talaga na kung kaya pa rin i-absorb yung pagtaas ng other products or other aspect ng like transportation, kung maliit lang yung ano yan, hindi ayaw kong mag-increase talaga ng price. Kaya same pa rin hanggang ngayon, buhat nung nag-open yung Sakmalon, yung price ng leg band, same pa rin.
Parehas pa rin.
Lahat ng item ko is same pa rin, pero yung quality talaga is tinitingnan ko, nire-research ko mabuti. Kagaya ng spirulina natin, yung spirulina yun, is ano yun, repack lang yun. Ibig sabihin, from supplier natin na number one producer din sa China, pagdating dito, wala na akong dinadagdag para magkaroon ng buffer or para dumami siya.
Yun na yun.
Yun na yun, wala akong inaano. Kaya kung aamoyin nyo, talagang amoy na amoy yung pagiging algae niya. Saka yung ano talaga, yung consistency, laging tama. Ngayon, yung egg food crumble natin, magandang ano din yun dahil non-stop din yung R&D natin. Pinapakinggan natin yung mga sinusupply natin kung anong mga inputs nila. Kagaya ng pagbabacuum seal, ang inputs na yun ang galing kay pare ko Alan Francisco, Alan Paul Francisco, na kung possible na idagdag ko yun. So kung titingnan nyo from dating na hindi naka-vacuum seal, bumili tayo ng machine ng vacuum seal na hindi lang naman yung ordinary, talagang machine siya na malaki. Tapos nagdagdag tayo ng process, nagdagdag tayo ng packaging, dahil double packaging siya ngayon eh. Pero yung price, same pa rin.
Same pa rin. Ayan. At dito naman sa leg band mo, pre, kung makikita nyo guys, no, iba-ibang kulay nito. Pero pre, matanong ko lang, anong coat ang gamit niya dito? Talagang special talaga to kasi
Fiber coat talaga siya.
fiber coat. Kaya sa nakita ko dun sa isang video mo, kahit sinunog mo yung ano,
Makikita mo pa rin yun. Actually, pag sinunog mo yung fiber, kahit na anong fiber, dapat matutunaw.
oo.
Kaya compare sa iba, pag sinunog mo sa kanila, Ano yung sa kanila eh, fiber laminate siya, carbon laminate. Pag sinunog mo, makikita mo yung coating niya, magliliyab.
Magliliyab, oh.
Ito, makikita mo to, matutunaw.
Matutunaw lang, ayan.
Dahil ano siya, fiber plastic siya.
So ayun guys, no, kung mapapansin nyo, itong pangalan ng leg band natin, dati dun sa unang leg band natin is CJC lang yung pinalagay nating ano na pangalan itong mga leg band na to, pero dahil nasa journey na tayo ng ano ng pag-vlog ay pinadagdag po natin yung pangalan natin. Kung makikita nyo, basahin natin. Ayan, Cjc Vlogs. Ayan, makikita nyo po dito yung pangalan ng channel natin para naman po sa mga viewers natin na makakakuha ng mga ano ng mga ibon natin na to ay malalaman nyo kagad kung saan galing yung mga ibon nyo. Ayan siya guys, oh. Cjc Vlogs, yung pangalan po ng channel natin. So ang size pala ng kinuha natin is 0.5 or 5 mm kasi nung isang araw, dahil busy nga po tayo today, ay nakalimutan ko yung mga inakay natin na napakabilis lumaki. Yung mga 4.5 na gamit po natin ay hindi na natin nailagay. So nag-change mind ako, nag-iba ako ng size ng mga leg band natin. So ngayon, ang gamit po natin ngayon ay 5 mm na po, kahit na matanda na yung ibon or nasa flight na po siya, ay malalagay pa rin po natin itong mga 5 mm na leg band na to. So ayun lang guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa aming dalawa ni paring Sak Malone. Sana po kahit papano ay muli kayong nag-enjoy sa mga alaga nating ibon. At eto ngayon, magbe-breakfast muna kami. Sabi ko na nga ba, mas magandang pumick up ng mga product ni Sak Malone dahil merong free na merienda at almusal dito. Anyway guys, no, sa mga gustong magpa-DNA ng mga ibon natin ay attach ko po muli yung Facebook account ko dito sa screen natin para i-schedule po natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo. At para po sa mga gustong mag-avail ng mga produkto ng Sak Malone ay attach ko po muli yung Facebook account niya at i-PM nyo lang po siya para po sa mga gusto nyong ibon, produkto niya ay pwede pwede nyo po siyang kontakin. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!
Bye!